Diba? So, meron kaming mga usap-usap na gano'n. Yun. So, I guess yun. Tapos,
Mga kapamilya, last 2 minutes.
sa ngayon yung pa lang muna ang masasabi ko.
Last 2 minutes.
Sa TV, hindi pa ako sure. Hindi pa ako sure kung anong next ng Lavender. Kasi hindi pa rin talaga siya tapos.
Pero ano na lang aabangan sa Lavender Fields sa last 10 days?
Ay, naku, ito yung pinagpipigil-pigil ko. Basta abangan niyo yung mangyari kay Lily. Kasi alam niyo ba, ha? Yung nangyari Yung nangyari kay Lily, hindi ko na akalain.
May plot twist.
<laughs> Hindi, joke lang. Pero hindi, yung mangyari kay Lily, sa totoo lang yung nangyari kay Lily dyan, hanggang nung sinabi ko kwento sa akin, hanggang ano talaga, kalahati nung storya. Kaya nung sinushoot na yung kalahati to ending, dalang-dala talaga ako. Kung makikita niyo yung mga eksena ngayon doon, lahat na yun parang fresh na fresh sa akin. So nalaman na nga nila na si Camila ay kay Jasmine. So paano magle-let go ngayon si Lily?
Last 1 minute.
Ano ba talaga na tuluyan na ba siyang magiging mabuti or saan na ba siya mapupunta? So kung susuko siya talaga. Ayoko na magsalita, <laughs> maano na ako.
Oo nga, baka
Alright, thank
Thank you.
Thank you!
Makuha lang po kami ng